Hi guys, kagigising lang natin. Maglalakad tayo. Ang ating outfit ay neon green. Tayo ay isang malusog na early warning device. Kinukutuhan niya yung aso niya. Maglalakad tayo, bibili tayo ng cat food. Medyo malayo. So, exercise na rin to. Kaya nga may bag ako. Para saan yung bag? Lagay ng cat food. Malapit na tayo sa bilihan ng pandesal. Freshly baked pandesal. Pasok na tayo ng Remedios. Ito, one way siya. One way siya pag sasakyan. Pero pag ano, motor pwede. Pwede ka sumalubong. Pwede mo silang banggain. Palubungin mo, banggain mo. Palabas na tayo ng Burol. Tapos meron ditong chapel na ang tagal-tagal gawin. Mga isang buwan na yata yung construction na dyan. Ang tagal gawin. Naiinip talaga ako dyan sa chapel na yan.
Buhay pa, buhay pa, mare.
So dito yung famous Bukluran Cafe. At ginagawa ngayon yung kalsada rito, no? Sa mga motorista, iwasan niya muna tong burol. Puti ka na si ano, Posi. Yung kuko, puro puti. Pwede na kayo tapakan. Ay, putol ang kalsada. Tigas na siya, oh. Mahaba-haba din tong ginagawa. Putang ina. I'm trapped. O, diba? Kahit tao, walang malakaran. Medyo makulimlim sa ibang parte ng lugar dito. Itong kalahati, hindi naman. Half-half. Maambon na. Maambon na, guys. Napunta na ako sa part na ano, makulimlim. Pero laban. Kalahati ni. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ngayon pa ba tayo susuko? So, ayan, matadaanan natin yung Gimaki Great Mercy Academy of Cavite. Ganyan pa kalayo. Dadaanan pa tayong bukid. Ito na ang bukid, guys.
Oh. Diba? Ang ganda ng bukid. Kakulay ko yung bukid. Kaya natin maglakad dito. Magiging kwento ka talaga pag nalaglag ka. Tapos tanaw mo yung McDo. Kita nyo? Tapos, itong sa pakarba na to, meron ng Dali. Ilang lakad na lang from Dali, bilihan na ng cat food. Ito. Yan. Buti bukas na. May Whiskas kayo na ano, nasa pouch. Ito. Pili na tayo. Medyo tapat nito, bilihan na ng meat. Diyan kami bumibili ng longganisa. Effective paglalakad natin guys ha. Pawis na tayo. Asim na. So banda doon, parang paulan na no. Ingay, ingay. Ingay ng taxi driver. Taxi driver. Parang malakas na ulan to guys ha. So uwi na tayo guys. Sakit ng paa ko sa ano, tsinelas. So honest review no. Hindi siya pwedeng pang ano, jogging. Kailangan magja-jogging na nakatsinelas. Nagutom ako ah. Umuulan na guys. Kita niyo ba yung ulan? Lumakas yung ulan. Kapag kasi nag-jogging-jogging pa tayo. Dito ako inabutan sa may Alfamart. Ano ba mabibili dyan? May turon na kaya? Turon na mura dyan eh. Sana may turon na. Magic moment. Maybe this time. Wala pang turon. So, kape na lang bilhin natin. Milo na lang binili natin. 99. At sobrang lakas ng ulan sa labas. Bili na rin tayo ng tasty saka palaman.
Ganyan yung kalakas kagabi. Sumugod ako sa ulan, sinawagin lahat ko.
Oh, diba? Dahil sa kabaklaan natin, biglang umulan. Hi! Ganun talaga ang buhay. Kasi ang buhay ay weather, weather lang. Gutom na ako. So, kinain na natin konti. Tapos, uwi na tayo. Ang sakit pa ng paa ko. Parang pwede na to. As of now, tumila <laughs> na yung ulan. <laughs> Diyos ko, napakarami nangyari. Bumili lang naman ako ng cat food. Ano ba yan? So, tumila na yung ulan. Nakakaramdam na rin tayo ng gutom. At tignan natin if we can survive this vlog, ano? Para tayo umakyat ng Mount Fuji, eh. Shit, shit, shit. Malapit na tayo. Naka yellow green kasi ako, kaya kitang-kita ako ng mga aso eh. Sumisikat na uli ang araw kasi pauwi na tayo. Ganun talaga. Pag nasa labas tayo, uulan yan. Pero pag nasa tayo ng bahay, sobrang init naman. Osang! Osang! Kain ka na oh. May pagkain ka na oh. Osang! Kain na kaya? Sakto pag uwi natin. May nag-aaway. Sila mama at papa. Meron silang konting discussion. Naayos sila. Nagre-rearrange sila ng mga furnitures. So, nag-away sila. Ayan.
Diretso mo, dahan-dahan lang, hindi sasabit yan, oh.
Dinig niya? Yan talaga yung love language nila eh. Magsigawan, murahan. Yan. Kain, kain na yan! Sagutan niyo yan! Oh, wow, ang dami-dami niyo kasi. So, yun na lang muna guys. That's it for our vlog today. Bye-bye! Papatay na sila.